Ayan, hello! Welcome to my vlog, Ron's Life Journey. Yan, for today's video po guys, ay ipapakita ko sa inyo. Uh, nagsisimula na po mamunga yung rambutan dito sa bahay namin. Dito sa aming palang ano, dito sa aming harapan guys. Ayan, pasensya na kayo. Ayan, kagigising ko lang. <laughs> Content muna tayo for today's video. Yan, tayo po ay ano, pupunta po tayo dito sa aming ano, uh, rambutan guys. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga ano, kaibigan natin dito sa Y T. Shoutout po sa inyo. Ayan, dito po tayo sa aming ano, sa aming labas. Naririnig niyo po yung aking aso guys. Ayan, nasa labas po siya ngayon. Ayan, kumusta po kayo? Shoutout po sa lahat po ng ating mga Y T friends. Ayan, dito po tayo sa amin guys. Ayan, pakita ko sa inyo guys yung ano, yung uh, rambutan. Uh, nag-start na po siyang uh, mamulaklak guys. Yan, Team Amazing! At uh, it's a Thai family. Shout out sa inyo guys. Yan, dito tayo sa labas po namin ha. Ayan guys, oh. Kita nyo ba? Yan, wait lang po, i-focus ko lang dito sa ano, sa rambutan namin ha. Ayan, ito na po yung aming ano, rambutan guys. Ayan, nakikita nyo na ba? Nakikita nyo ba yung rambutan? Ayan, marami na siyang bunga guys. Ayan po yung rambutan namin. Pero parang ano, mas konti yung kanyang uh, bunga ngayon. Yan, last year po, super ganda po ng kanyang mga bunga. Ayan oh, rambutan. Yan, nung uh, nakaraang taon po, sobrang baba po dito. Yan, pakita ko sa inyo guys yung, uh, yung uh, rambutan namin nung nakaraang taon guys. Yan, kasi po nag ano, nung uh, medyo uminit po ang panahon guys. Ayan, na ano po siya, nag-dry po yung pinaka, pinaka dulo ng uh, sanga niya guys. Ayan. So ngayon, sana ano, uh, bumalik yung kanyang mga dahon guys para ano, madagdagan po yung kanyang mga bunga. Ayan po oh, daming mga bunga guys. Ayan, kita nyo. Ayan po yung bunga guys. Ito mas, mas mababa. Ayan. Ayan oh guys oh. Ito. Ayan. Yan yung rambutan. Ang sarap po niyan. Matamis po at saka ano. Ayan yung aso ko guys. Naririnig nyo ba? Ayan po. Oh. Ayan, oh, ang dami. Bali ano po yan, tatlo po nga, tatlong puno po yan dito guys sa amin. Ayan. Tatlong puno po guys yan.
Ayan po, oh. Ayan, sayang nga po ano, nag-dry po yung kanyang ano, yung sanga doon sa kabila, oh. Dati punong-puno po yan guys. Punong-puno po ng ano, bunga. Ayan. Oh, di ba namumunga na ulit siya guys? Yan ang uh, ano po, ang season po yata ng ano, ng ng rambutan ay ano, uh, July to ano, August, ano, September, mga ganyan po. Ayan, ito po yung ano, pinaka ano, puno po namin ng rambutan guys. Ayan, laki oh. Ayan. Yan, sana ano, yan oh. Ano po, dry na yung ano, yung taas guys oh. Ayan, ito pa po yung another ano, isa pang uh, puno ng rambutan guys. Wait lang. Ayan, at ito pa po yung ano, another uh, puno ng rambutan guys dito sa aming tabing, sa unahan po ng bahay namin. Yan oh. Ayan. Ayan, hindi po kita, masyadong mataas po. Yan, tapos meron po doon sa likod guys. Yan, yun po yung ano, pinaka, ayan, hindi kita yung ano, ito namumulaklak na guys. O, tingnan niyo oh. Ayan. Kapag po namunga ulit yan guys, dito ang baba-baba lang po ng ano, ng bunga guys. O, ito yung kamay ko guys oh. Ayan. <laughs> Ayan oh, abot kamay lang po. Kaya sana ano, magtuloy-tuloy po yung kanyang bunga ng ano, bunga ng rambutan guys. Ayan, super tamis po nito at saka ano, tuklapin po ito. Ayan. Ayan po yung ano, bunga ng bulaklak po ng rambutan. Ayan, ganyan siya. Ayan. Po kami ano, tatlong ano, puno dito ng rambutan guys. Ayan, uh, swerte po at uh, meron pong puno dito sa aming uh, tinitirahan guys. Ayan oh. Yan. Kaya kapag ano po, kapag uh, season po ng rambutan guys, ay hindi na po kami bumibili. Nanunungkit na lang kami dito guys. <laughs> Yan, nanunungkit na lang po kami dito sa ami, sa rambutan guys. Yan, in the next video ko po, ipapakita ko sa inyo yung puno ng makapuno guys. Yan, puno ng makapuno. Meron po dito ano, uh, tatlong puno po ng rambutan guys. Meron po sa dalawa dito sa harapan at saka sa likod po guys. Yan, at uh, yun po yung sa likod guys oh. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayun, doon yan sa likod, doon. Yan, yun po yung puno ng puno ng rambutan guys, doon sa likod. Ayan, ito po yung isa. Tapos, Ayun po yung ano, pangalawa guys, doon, sa nga doon po, ang rambutan. <laughs> Meron din po kaming ano, meron din po dito ano, mga buko. Yan, kaso hindi naman po namin napapanguha kasi wala pong ano, wala po kaming panungkit <laughs> guys. Masyado pong maha, ma-, mataas po yung ano, yung buko guys, masyadong mataas. Ayan, dito po kami ano, ang uh, hindi po namin problema yung rambutan guys. <laughs> Yan, nung nakaraang taon, ang grabe. Ano, naghuhu-, nahuhulog lang po dito yung rambutan guys. Kaya dito yung ano, ang dami kong walisin dito palagi kasi marami po dito ano, uh, puno. Ayan oh. Yan, nung nakaraang taon guys, grabe. Mas mababa pa dito yung ano, yung uh, bunga ng rambutan guys. Pagpasok nyo pa lang dito, pagpasok nyo pa lang dito, ano, kaya maaabot nyo na yung rambutan, pwede na kayong mamitas. <laughs> Yan, pwede na kayong mamitas guys. Ayan oh, tinatalian namin to dati. Yan, kung ano, uh, kung mababalikan nyo guys yung aking ano, yung aking video. Ito po yung video ko guys nung ano, yung uh, season po ng rambutan. Yan, super dami pong ano, super dami pong bunga niyan guys. Nakakatuwa, punong-puno. Pagpasok nyo pa lang dito, ano, makikita nyo na kaagad yung ano, maraming rambutan guys. Ayan, di ba nakita nyo yung ano, yung uh, naglagay po ako ng sunshade. Yan, ito na po yung sunshade guys. Ayan. O, di ba? Laking bagay po nitong sunshade na to kasi hindi po ano, yung uh, direct uh, sunlight, medyo nababawasan guys dito sa amin, dito sa loob. Kaya ano, kaya uh, okay po itong uh, sunshade. Nire-recommend ko po ito talaga. Yun nga lang, syempre, hindi po siya pang matagalan. Hindi po siya pang matagalan na kasi ano siya eh. Uh, para siyang uh, ano bang ano to? Anong uh, hindi ko ma hindi ko maipaliwanag yung kanyang yung kanyang texture guys. Basta para siyang net pero parang medyo plastic. Ewan, parang parang sako, eh, ganun, parang ganun po. Ayan oh, ganda oh guys oh. So kapag ano, uh, nasa, na hindi po masya, hindi po bumabagsak dito yung ano, yung yung pinakadahon dito sa aming ano, medyo na naleles po yung uh, kalat. Yan, at yung mga halaman ko guys, oh, hindi ko na na ano, naasikaso. <laughs> Whitey pa more. <laughs> Di ba? Ayan, pasyal ko kayo dito sa amin guys. Yan, na marami ditong mga ano, mga punong kahoy guys. Kaya ano po, konting ulan lang dito, nawawalan kami ng internet. Kasi marami pong pwedeng bumagsak po sa linya namin guys. Yan, meron po diyang ano, sanga ng ano, ng niyog. Madami po. Ah, saging, pwedeng bumagsak sa linya ng ano, linya ng uh, internet guys. Kaya ano, kaya hindi po, konting ulan lang, problema namin dito po.
Ayan. O, diba? Naipasyal ko na kayo dito sa amin. Yan, thank you po sa lahat po ng manonood dito sa aking uh, video guys. Yan, abangan po natin yung bunga ng ano, rambutan. <laughs> Sana magtuloy po siya kasi syempre pag uh, masama po yung panahon at uh, nagbagyo, yan, possible po na ano, maglaglagan po yung bunga niya. Hindi po natin alam kung uh, magtutuloy po siya or hindi. Yan, thank you po sa inyong panonood at sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na po kayo at uh, i-all bell nyo na yan para updated kayo sa mga susunod kong video. Team Amazing! It's a Thai family at sa lahat po ng aking Y T friends. Thank you, thank you po. Bye-bye!